Dito matatapos ang widening.
Oo. Dati ano lang to, half lane at ano lang yung white rocks, yung lupa lang. Yan, yan yung Mount Iraya. Pagkatapos parking to ng Mangrove Country.
Kaya Mount Iraya pala.
Ay, Mount Iraya yan?
O, yan po.
Ayan nga, talaga lagi may may sombrerong lagi talaga may sombrerong ano yan, ulap.
Facing lang tayo sa may north. Dito po yung north natin. Lagi po.
Kahit yung nakuha ko sa eroplano, talaga nakapatong sa kanya yung ulap.
Opo, lagi po yung may ano, may na-stock na ulap yan. Kaya laging wet or laging ano po, moisture yung Basco.
Oo.
Kumbaga, maulan. Hindi katulad dito sa south na dry na dry.
Ah.
So, kain na lunch.
Ayan oh, ganda. Ayan yung mga sabi mo na ano, yung boundary ng mga lupa.
Palto. Opo, mohon. O yung hedge, hedge rose.
Mo ang pinakamuhon nila yung ano, mga.
Mayawat siya.
Ah.